Pinakahanap-hanap natin mga kabraso. Dito lang pala nag-ano, lungga. Lumubog lang. Ayun siya mga kabraso. Ayan yung alimango. Isang napakasison na bulik. Sobrang laki. Halimaw. Nakalubog yung, ito yung isang sipit dito. Ito. Tulog. Oh, ay puki. Kamuntik tayo mga kabraso. Ayun, nasa bahay na tayo mga kabraso. Yan. Timbang natin. Umabot nga ng mahigit isa't kalahati. Parami ng parami ang mga bakas sa paligid mga kabraso. Dalawang klase yung bakas. Ay medyo malaki. Oras natin alas diyes treinta y dos. ten thirty-two. Pagala-gala lang dito yung alimango. Siguro dalawa ito. Yung mga pinagkainan, oh. Dito. Tumira sa ano na to mga kabraso. Parang nagbutas dito.
Diyan. Kaso hindi diretsong butas. Andito lang to. Yeah, punong-puno ng bakas nila. Puro bakas ng alimango yan. Pinakahanap-hanap natin mga kabraso. Dito lang pala nag-ano, lungga. Lumubog lang. Yan siya. Lalaki. Ay, thank you Lord. Walang kasama. Kala ko may kasama mga kabraso. Good size na rin. Pwede na. Abot na ng kalahati. Tsaka season siya. Bulik ito mga kabraso. May lahing bulik. May lahing bulik. Ay. Crossbreed. Sobrang season. Crossbreed siya. Tali agad. Sana lang makadagdag pa tayo. Ay, thank you. Sobrang laki nito mga kabraso. Umangat na naman dito, hindi natin naabutan. May asawa itong ano, nagpapalit. Nagpalit dito. Sa babae yan.
Ang lalaki ng bakas nito mga kabraso. Napakalaki nitong lalaki. May asawa ito. Sana lang makita natin. Dito yung pinakabago niyang mga bakas oh. Sobrang lalaki. Simula doon. Punta dito, ayan. Dito nagdaan mga kabraso. Paano-ano dito sa asukal na. Sundan natin mga kabraso. Oh, nagpahinga dyan oh. Umangat. Umangat mga kabraso. Oh, sana lang madali na natin to. Napakalaki ang pinagpahingahan oh. Inangatan. Tapos dito. Napakasukal mga kabraso. Ngayon ay pasado alas onse na. Tagalan na tayo. Pero di tayo susuko. Ang lalaki nito oh. Oh. Meron din bayawak na sumusunod. Pero hindi yan kaya ng bayawak na yan. Ah, ano na itong mga bakas nito? Mga bago, bago na ito mga kabraso. Saan kaya ngayon sumisiksik ito? Andito lang to. Hindi pa rin natin makita mga kabraso. Pansamantala po natin itinigil yung paghahanap. Uh, oras natin ay alas dose na. Whew. Ito muna tayo. Pahinga. Sobrang laki nito.
Sana lang madali natin to. Mga kabraso, sobrang pagod na po natin. Ay inumpisan po natin maghanap ay alas onse mga kabraso. Ayan po. Ngayon po ay five minutes na lang, mag-alauna na. Sa wakas mga kabraso, naikot ko na talaga. Ay ito nakita na po natin. Muli kong binalikan, binalikan lahat ng dinadaanan natin. Kunting ano lang, parang dikit-dikit talaga halos lahat ng puno. Ilalapitan ko na. Ayun. Sa wakas mga kabraso, andito. Sa likod lang mismo ng inanuhan ko. Hindi nakikita dito banda. Thank you Lord. Napakalaki nga. Isang ang bulik ito. Ayun siya mga kabraso. Ayan yung alimango. Isang napakasison na bulik. Sobrang laki. Halimaw. Nakalubog yung... Ito yung isang sipit dito. Ito. Tulog. Oh, ay puki. Kamuntik tayo mga kabraso. Alerto. Uh. <laughs> Ayan mga kabraso, galing ako dyan. Ayan yung mga apak ko. Sumilip-silip dito, pati yun oh. Dyan. Ayan. Talagang hindi lang nakita kasi dito sa talagang likod. Napakaganda yung pagkaano niya. Ah, napakatapang. Napaka-season nito mga kabraso. Ito ay talagang anong bulik ito. Pure bulik. Lalaki pa ito ng lalaki. Ay, nako, thank you Lord. Napakatapang. Kamuntik tayong madali. <coughs> Ito mga kabraso, yung nakaraang episode na ano, may nag-ano tayo dito, hunting nun. Tapos may mga malalaking bakas pero hindi natin nakita. Tsaka may mga pinagkainan na bakal, tsaka bagungon. Ito yun. Talagang binalikan ko lang, sinadya ko dito. Hindi pa nga mga burado yung bakas ko dito, yung mga dinaanan natin. Talagang ngayon siya nakalaan. Huh, tiyaga. Alauna na.
<laughs> Thank you, Lord. Oof. Okay, napakatapang aray. Ano namang maya, wala namang babae sa ilalim, oh. Talagang, uh. Palabasin natin mga kabraso. Ang hahaba ng bias ng ano niya, sipit, oh. Talagang bulik. Hala. Season na bulik mga kabraso. Tapang. Tulog yun, ah. Napaka ano niya, sensitibo. Yung iba hindi man basta-basta ano yun kung tulog. Ito. Palabasin natin. Matagal na talaga dito mga kabraso. Oh, may papunta doon, dito. Sa dami ng bakas niya, halos naikot niya na yung lugar na ito. Kaya, oh, hanap lang ng hanap. Halos kahit saan may bakas na siya sa bahaging ito. Kung ikutin lang yung inikot ko po ay parang isang barangay na rin yan mga kabraso sa paghahanap nito. Paikot-ikot lang tayo niyan. Kapag wala ng mga bakas, babalik tayo dito sa loob. Umpisa na naman. Hanggang sa halos lahat na ng puno ay matignan natin. Ganun lang. Basta malaki talaga yung bakas. Todo ano yung paghahunting natin nun. Pag alam nating bulik talaga, ganun yung gagawin natin. Sayang eh. Sa laki ba naman yan. Palabasin ko muna mga kabraso. Napakatapang eh. Di maitali. Ayan lang yung tubig mga kabraso. Walang hibas ngayon. Aya-ay na. Napakatapang eh. Baka umabot ng isa't kalahati mga kabraso. Aabot nga siguro ito. Oo.
Napakasisan kasi. Laki ng katawan. Tali ko na mga kabraso. Ay, makauwi na. Kagutom na rin. Talagang tsinaga ko lang hanapin talaga. Yung talagang hindi lang basta tiyaga. Pagutom. Kailangan tayong baon yan eh. Nasa bahay na tayo mga kabraso. Yan. Timbang natin. Umabot nga ng mahigit isa't kalahati. Sakto. Kalahati.